Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ang unang Tesla Cybertruck na dumating sa Pilipinas ay pagmamay-ari di umano ng komedyante at TV host na si Vice Ganda. Napansin ng mga fans ang luxury vehicle na ito matapos siyang makitang sakay ng isang Tesla Cybertruck na tinatayang umaabot sa 17 million pesos ang halaga. Ito ay mabilis na nag-viral sa social media. Bagaman wala pang opisyal na pahayag mula kay Vice Ganda ang nagkukumpirma ng kanyang pagmamay-ari ng sasakyan. Ang Tesla Cybertruck ay may kakaibang disenyo at advanced na teknolohiya na nagdala ng malaking interes mula sa publiko matapos makita sa mga kalsada ng Pilipinas ang kauna-unahang unit nito. Kaya naman sa videong ito ay tatalakay natin kung ano-ano nga ba talaga ang features at kakayahan ng trending na sasakyang ito. Pero bago tayo magsimula ay shout out po muna sa ating mga idols na top commenters and new subscribers. Shout out kina Greg Magdaong watching from Santa Cruz, Pampanga, Mark Lester, Noel Paglinawan Par, Jason Sonyo, Noel Ataalal Agosto from Sabah, Malaysia, Jose Amores, Arlen Luzada, Che Homdani, Christian Bagnalos, Sherwin Manangan, Christian Pacheco, Stanley Horda, Green Lantern, Antonio Romero, Robert Taiko at Cesar Nebreja. Siyempre, shout out din sa ating mga solid idols na sina Jefferson Gaming YT, Ronel Tagud, Jason De La Rosa, Jerry Buba at June Suaib. At sila naman ang ating community spotlight for the week, Marlon Pamongkales, Jimzel124, John Abi Vlog, Jay Patarasa at Jekesa Channel TV. Maraming salamat mga idols sa inyong panunood at suporta. Ang Tesla Cybertruck ay may mga natatanging features at kakayahan na nagtatakda ng bagong pamantayan para sa mga electric pickup truck. Narito ang ilan sa mga pangunahing katangian nito. Number 1. Matibay na disenyo at materialis. Exoskeleton. Ang katawan ng Cybertruck ay gawa sa ultra-hard 30 beses cold-rolled stainless steel na mas matibay at matatag laban sa mga dents at scratches at mas matibay din laban sa mga epekto ng kalawang. Armor glass. Ginamitan ng Tesla ng isang espesyal na armor glass sa mga bintana nito na matibay at hindi basta-basta nababasag. Number 2, range at performance. Battery range. May tatlong option sa range. Depende sa variant. Single motor RWD, humigit kumulang 400 kilometro. Dual motor AWD, humigit kumulang 480 kilometro. Tri-motor AWD, humigit kumulang 800 kilometro. Bilis at bilis ng pag-akyat. Mabilis din ang Cybertruck. Ang tri-motor variant ay may kakayahang makaabot mula 0 hanggang 100 kilometro bawat oras sa loob ng 2.9 na segundo lamang. Ang dual motor naman ay nasa 4.5 segundo. Number 3, off-roading at all-wheel drive AWD. Ang dual at tri-motor variants ay may all-wheel drive na nagbibigay ng mas maayos na traction kahit sa mahirap na terreno. Ang Cybertruck ay may ground clearance na 16 na pulgada at approach angle na 35 degrees, kaya't angkop ito sa off-road at matarik na daan. Number 4, malakas na towing capacity. Ang towing capacity ng Cybertruck ay napakalakas na umaabot hanggang 14,000 pounds sa tri-motor variant. Ang mga iba pang variant ay kayang humatak ng nasa pagitan ng 7,500 hanggang 10,000 pounds. Kaya ito'y angkop sa mabibigat na gamit at malalaking sasakyan o trailer. Number 5, built-in storage at utilitarian design. Vault, may isang vault o isang lockable storage compartment sa likod na may kasamang motorized cover na may kapasidad na 100 cubic feet. Expandable tailgate, may tailgate na maaaring gawing load ramp para sa mas madaling pagpasok ng mga motorsiklo o ATV. Number 6, interior features at teknolohiya. Advanced autopilot, ang Cybertruck ay may kasamang autopilot at may posibilidad na i-upgrade sa full self-driving FSD feature. Maluwang na kabin. Ang kabin ay may seating capacity para sa 6 na tao at may malaking touchscreen interface sa gitna para sa kontrol ng mga features at navigation. Tesla Ecosystem Compatibility. Pwedeng i-integrate ang Cybertruck sa Tesla's ecosystem tulad ng supercharging network para sa mabilis na pag-charge. Number 7, presyo at variants. May tatlong pangunahing variants ang Tesla Cybertruck. Single motor RWD, pinaka-affordable at may limitadong performance. Dual motor AWD, balancing performance at range. Tri-motor AWD, pinakamalakas at may pinakamalaking range at towing capacity. Ang Tesla Cybertruck ay dinisenyo para sa mga heavy-duty tasks na may malakas na performance, matibay na materyales at advanced na teknolohiya sa autopilot. Magkano ang presyo ng bawat variants nito? Narito ang inaasahang presyo ng bawat variant ng Tesla Cybertruck base sa mga unang anunsyo ng Tesla. Single motor RWD, $39,900, humigit kumulang 2,200,000 piso ang pinaka-affordable na variant, may sakto at sapat na range para sa pang-araw-araw na gamit ngunit limitado ang performance. Dual motor AWD, $49,900, humigit kumulang 2.8 milyong piso, nagbibigay ng mas mataas na performance at range, pati na rin ng mas mahusay na traction dahil sa all-wheel drive capability. Tri-motor AWD, $69,900, humigit kumulang 3,900,000 piso, ang pinakamataas na variant na may pinakamatagal na range, pinakamalakas na towing capacity at pinakamabilis na acceleration. Ang mga presyo na ito ay maaaring tumaas o mabawasan batay sa mga buwis, shipping at iba pang mga bayarin kapag ito ay inilabas sa iba't ibang bansa. Bukod sa Tesla Cybertruck, maraming produkto ang Tesla Inc. na dinisenyo upang makatulong sa sustainable energy at advanced technology. Narito ang ilan sa mga pangunahing produkto ng Tesla Electric Vehicles EVs. Model S, luxury sedan na may mataas na performance at mahaba ang range hanggang 405 milya sa ilang bersyon. Model 3, mas abot kayang sedan na may mahusay na range at advanced safety features na naging isa sa mga pinaka-popular na EVs. Model X, SUV na may mga Falcon wing doors, all-wheel drive at malaking passenger capacity. Model Y, compact SUV na may flexibility sa seating at malapit na kahawig ng Model 3 sa disenyo at technology. Energy products, solar roof, solar panel system na dinisenyo upang magmukhang karaniwang bubong habang nagbibigay ng solar energy, solar panels, mga traditional na solar panels na maaaring i-install sa mga bubong upang mag-generate ng renewable energy. Powerwall, home battery system na nag-iimbak ng energy mula sa solar panels o mula sa grid. Kapaki-pakinabang ito sa mga oras ng power outages at para magamit ang naimbak na energy sa gabi. Power Pack at Megapack, malalaking energy storage solutions para sa commercial o grid level energy storage. Ang Megapack particular na ay kayang magbigay ng backup power para sa malalaking komunidad. Autonomous Driving Software Autopilot, Advanced Driver Assistance System ADAS na nag-aalok ng semi-autonomous driving features tulad ng automatic lane keeping, adaptive cruise control at pagliko sa mga intersections, full self-driving FSD, optional upgrade sa autopilot na nagbibigay ng mas advanced na mga features tulad ng automatic lane changes, highway merging, stop sign at traffic light recognition. Sa hinaharap, plano ng Tesla na gawing fully autonomous ang mga sasakyan gamit ang FSD. Tesla Supercharger Network, mga high-speed charging stations na eksklusibo para sa Tesla vehicles na nagbibigay daan sa mabilisang pag-charge ng mga EV sa daan na may average na oras ng pag-charge na 15 hanggang 30 minuto para sa long distance travel. Tesla Semi, isang all-electric heavy-duty truck na may layuning bawasan ang fuel costs para sa mga logistics at trucking companies. Ang Tesla Semi ay may long-range capability at nagtatampok ng advanced safety features para sa mga commercial na driver. Tesla Bot Optimus, kasalukuyang nasa stage ng development, ang Tesla Bot ay isang humanoid robot na dinisenyo upang tumulong sa mga simpleng gawain. Layunin nitong magkaroon ng kakayahang tumulong sa mga mano-manong trabaho at maging kapaki-pakinabang sa mga pang-araw-araw na gawain. Other advanced technologies and future plans. Tesla ay patuloy na nagde-develop ng iba pang mga teknolohiya tulad ng mga heat pump systems para sa bahay at ang Dojo supercomputer para sa kanilang AI training na sinusuportahan ang mga self-driving capabilities ng kanilang mga sasakyan. Ang mga produktong ito ay bahagi ng pangkalahatang misyon ng Tesla na mapabilis ang paglipat ng mundo sa sustainable energy. Tesla Incorporated, kem ang kumpanyang nagdisenyo at gumagawa ng Tesla Cybertruck. Ang CEO at pangunahing may-ari ng Tesla ay si Elon Musk na isa ring co-founder ng kumpanya. Itinatag ni Musk ang Tesla kasama sina JB Straubel, Ian Wright, Mark Tarpenning at Martin Eberhard noong 2003. Ang layunin ng Tesla ay magdisenyo ng mga electric vehicles, EVs at sustainable energy solutions na naging sentro ng kanilang innovation at mga proyekto. Maaari mo ring i-share ang videong ito para malaman din ng iba. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat mga idols sa inyong panonood at suporta dito sa ating munting channel. Kita-kita tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.